Pakipaliwanag po sa amin, sir. Pagka ganito, how do we look at a map of <laughs> ano, yung ganito, yung paparating na ganitong weather disturbance? Eh, ang laki po ng sakop nito, no?
Mm.
Eh, buong mapa na ng Pilipinas, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi, sakop nitong bagyong ito. Ano po ang tinitingnan natin dito? Yung sentro mismo? For what?
Good morning po muli. Of course, ang tinitingnan, tinatrack natin ang pinaka kung saan tatama ang sentro nito, no, sa ating kalupaan. Tama po kayo, may kalawakan ang sakop ng sirkulasyon ng Bagyong Uwan. Ang kanyang radius ay umabot ng 700 kilometers, no. Kung ilagay natin ang bagyo sa may Metro Manila, to the north, aabot ito ng Batanes at sa south naman aabot ng northern portion ng Zamboanga Peninsula. Halos buong Luzon at Kabisayaan, no, sakop ng circulation.
Oo. Oo.
But of course, ang inasahan natin na talagang very strong ang wind and hangin ay dito sa may malapit sa gitna, sa sentro, no, sa mata ng bagyo.
Oo. At yung sa gitna po ngayon, yung sa mata, ano po ang winds ngayon doon?
Sa ngayon, medyo may kalayuan pa. Ang location niya about 985 kilometers na sa silangan, no, ng Eastern Visayas.
Opo.
May taglay ito na lakas na 130 kilometers per hour malapit sa gitna at bugso na abot ng 160 kilometers per hour.
Oo.
Kumikilos naman po ito ng 25 kilometers per hour. So ito yung current wind intensity niya, but inaasahan natin na mag-intensify pa ito, lalakas pa. Bukas ng umaga maaring maabot ito ang wind na more than 185 kilometers per hour na sa kategory ng super typhoon habang papalapit sa ating bansa.
Oo. Oo. 185 category of super typhoon. Pero mas lalakas pa. Maring pumalo ng 200 plus. Ganun po, sir.
Sa aming taya naman, hindi naman siya gaanong tataas, 185 at po si 195.
Oo.
But of course, pag malapit kasi ang temperatura ng ating mga karagatan ay mainit.
Oo, okay.
So kung minsan hindi natin tinatanggal ang possibility ng yung rapid intensification. But of course, ang projection base sa aming ginagamit ng mga tools within that range lang naman.
Oo. Oo. Oo.
Pero malakas po ito at of course very destructive dahil super typhoon ang kategory. Maaring ma-erase natin or likely erase namin ang signal number 5 sa mga areas na direktang tatamaan ito.
Sir, ano po yung direktang tatamaan na magre-raise po ng signal number 5?
Inaasahan namin na maglandfall itong Super Typhoon Uwan bandang Sunday ng gabi, no? Over Casiguran, Aurora. So ito yung tutumbukin ng sentro. Then of course ang mga karatig lalawigan areas like for example Cagayan, Aurora ay mailagay sa pinaka-highest na storm wind signal, signal number 5.
Oo. Tapos, ang inaasahan nyo, kasi it's going upwards, ano? Bali, from the east side, pero papunta siyang northwest sa ngayon, ganun po.
Yes. Papuntang central to northern Luzon, but dahil nga po sa may kalawakan ito, unang maapektuhan nito ang Kabikulan. Sa katunayan po, nakataas na ang signal number 2 dito sa may Catanduanes at dito sa may Samar provinces.
Oo. Samar. Ang Leyte, hindi pa po. Samar provinces lang. Outermost.
Nakataas ang signal number 1, halos the whole of Luzon na po ito at maraming portion, the whole of Bicol and then some portion, some areas in the Visayas, nakataas ang signal number 1 dahil nga po sa malawak ang sakop nitong bagyo.